Aabot na sa mahigit 900 ang patay sa pananalasa ng Bagyong Pablo. Daan-daan pa ang nawawala.
Sa Compostela Valley, tumulong na ang mga Koreano sa retrieval operations gamit ang high-tech nilang mga gadget. Habang ang ilang mga residente, abala pa rin sa pagbangon sa trahedya.
Maghapong naghukay ang rescue team sa bahaging ito ng New Bataan, Compostela Valley. Dating ilog ang lugar pero ngayon nabarahan na ng mga kahoy. Kanina, isang bata ang nahukay dito sa lalim na 20 talampakan. Natagpuan ang bata sa tulong ng mga Korean rescuer na bitbit ang mga makabagong gamit. Gaya ng probe camera na ito na kayang masilip ang ilalim ng mga debris. 30 bangkay na ang narecover nila gamit ito. Pero kung may high-tech, ang ilang local volunteers, diskarte ang pinapairal. Ang kanilang panghanap sa mga namatay, mga insekto.
Yung langaw lang pinaano namin, sinusundan po namin. Ayun, nakuha namin kanina. Ano, bali 20 ata yun, 30.
Sa Purok 7 naman, 25 bangkay ang narecover ng MMDA. Posible raw na abutin pa ng 5 buwan bago marecover ang lahat ng bangkay dahil sa hirap ng transportasyon. Ang mga nakaligtas naman sa trahedya, kanya-kanyang diskarte para mabuhay. Si Mang Rolando, inumpisahan ang pagkukumpuni sa bahay na nahulog sa bangin sa kasagsagan ng bagyo. Si Mang Jesus naman, ibinebenta na ng palugi ang mga nakuha niyang nyog sa 3 piso kada kilo para lang makaipon.
Magsikap lang para mabuhay kung may pag-asa pa kami <laughs> dito.
Mabuti na lang at may good news na dala ang DSWD. Bukod sa relief goods at Noche Buena Pack, uumpisahan din nila ang Cash for Work program.
Yung paglilinis ng lugar, pag-aayos ng mga nasalanta, yung cash for work, 75% ng regional wage.
Mahigit 500 pamilya naman ng Barangay Mapaka ang tinulungan ng Alagang Kapatid Foundation at binigyan ng libreng almusal. Mula dito sa Compostela Valley, Benji Durango, News 5.